What's up mga buddy? Magandang hapon. Hapunan.
Kalaban niyo po.
Uh, magluluto tayo ng nahuli natin kanina na mga shell. Ito buddy. Igigisa natin. Napakasimple lang ng luto nito. Kasi ano lang eh. Uh, sibuyas, bawang, luya, at saka asin lang. Isang sabaw natin ay buko. Gigisa lang natin. Nasa outdoor tayo. Ito yung ano, ito yung pinaglulutuan na kahoy lang. Tapos
Pag ako nagka-load ulit, do-download ko ako nun. Laban tayo. Matop na magaling.
ito yung mga ulam na libre sa probinsya. So wala ka ibang gagastusin dito. Higit sa lahat, walang ibang ingredients kundi asin lang. Wala nang iba pang ingredients na ilagay. Natural na natural yung lasa. Walang M S G. So saute-saute lang ng ano, bahagya. Medyo golden brown na, lagay natin yung ating nahuli kanina. Para tayo magigisa ng graba. Ito buddy, napakasarap nito. Gisa lang natin ng konti. Buko.
Oh. Oh, tupi, tupi daw, oh.
Uy, wala na din ako sa bahay. Wala na naman.
Oh, din eh. Kami kompleto din. Kami kompleto din eh.
Ay, ikaw man din ay pinapupunta din, aayaw mong pumunta. Di kay uuwi din sana ma'am
Mga buddy, lagyan natin ng sabaw ng buko. Hintayin na lang natin kumulo. At tapos asin lang to, kaya lang mamaya natin lalagyan ng asin pagkulo para matansya natin kung gaano siya kaalat. Kumukulo na. Halo ng konti. Para lang naghahalo ng graba. Pwede natin tikman. Medyo kulang sa alat. So mga buddy, luto na siya. Pwede nang higupin ang sabaw. Libre naman ang hapunan. O, hanggang dito na lang uli mga buddy. Maraming maraming salamat.